Hello, hello mga katigang. Pananghalian na, kain na.
¿Todas Manila?
Hindi ko alam ang mga ano ito eh. Lalagay ko na lang sa ano, sa caption eh.
¿Cuándo te van a hacer los estudios?
Pero ito, ilalagay doon sa pita bread. Ayan.
¿Hasta el lunes?
Pita bread, pita bread yan.
¿Por qué?
Kaya ito ang kapartner nun. At saka yung soup namin ay yung munggo dito. <laughs>
¿Qué sientes más?
Lentil. Ayan.
¿La boca quemada?
Buo-buo. At saka aking panulak ay ito. Patikim ng pinya.
¿Ya tomaste suero?
Na ano na iniwanan ko na si ano, si Pepsi.
¿Con quién estás?
Kasi may patikim ng pinya na. Wala na si Pepsi Paloma. <laughs> Okay, okay mga katigang. Kainan na. Bye-bye.